Nagpatuloy na si Lilith sa pagtuturo kay Kang Taesan tungkol sa mahika. Ipinaliwanag niya na ang pinakamadaling paraan para makakuha ka ng mahika ay ang pag-extract nito sa mga items na mayroong magic power. Gaya ng isang staff o magic cane, katulad ng gamit ng ating bida. Agad namang nilabas ni Kang ang mga items niya na mayroong magic power, at ipinakita kay Lilith kung papasa ito. Natuwa naman si Lilith na meron na kaagad nito si Kang Taesan. Ginamit na ni Lilith ang kanyang skill na magic extraction kung saan hinihigop niya ang magical powers ng isang bagay. Ipinasa na niya ang nahigop niyang kapangyarihan kay Kang na mula sa mga kagamitan nito. Nagkaroon si Kang ng basic magic skill na Flame Ball at basic magic skill na Random Fighting Spirit. Napansin niyang naging kulay abo na ang kanyang mga kagamitan na hinigupan ng magical power ni Lilith. Mukhang hindi na niya mapapakinabangan ang mga ito. Sinubukan na ni Kang ang kanyang bagong magic skill na Flame Ball. Namangha naman siya sa bagong pakiramdam na ito. Meron siyang bolang apoy ngayon sa kanyang palad pero hindi siya nakakaramdam ng matinding init at hindi na siya mababakunahan. Natutuwa naman si Lilith dahil nagawa ito kaagad ni Kang sa unang beses pa lang niya itong nagawa. Sinabi rin ni Lilith ang ikalawang paraan. Maaari kang matuto ng mahika mula sa taong na master na ang paggamit nito o magbigay ka ng alay sa deity kapalit ng mahika. Kaso lang, ang ikalawa ay maisasagawa mo lang kung ikaw ay gagawa ng kontrata sa deity na pagkuhaan mo ng mahika. Hindi ito pwedeng gawin ni Kang kaya naisip ni Lilith ng ibang paraan. Siya ang magbabayad ng mga tribute sa mga deity pero si Kang ang magsusupply sa kanya ng mga kagamitan. Pagkatapos ay ituturo o ipapasa naman niya kay Kang ang natutunan niyang mahika mula dito. Hinihiling ni Lilith na tapusin ni Kang Taesan ang lahat ng palapag at ibigay sa kanya ang mga items na nakukuha niya dito. Siyempre, hindi kasama doon ang mga item na kailangan ni Kang. Pumayag agad si Kang sa kasunduang ito. Punong-puno ng ligaya si Lilith sa pagpayag na ito ni Kang. Dahil sa wakas, matututo na siya ng bagong mahika. Kung inyong maalala, hindi na natuto si Lilith ng mga bagong mahika dahil hindi na niya nagawang makapunta pa sa mas malalakas na palapag. Napagtanto kaya itinanong naman ni Kang kung baka pwede niyang matutunan ang mga mahika na alam na ngayon ni Lilith, gaya ng ginamit niyang mahika noon nung bigla siyang nawala. Bigla namang natigilan si Lilith. Sinabi niyang posible ito pero mataas ang magiging kabayaran. Nagulat naman si Kang at ang multo nang marinig na may babayaran na naman. Sinabi ni Lilith na hindi niya basta-basta natutunan ang ito. Hindi niya ito natutunan mag-isa bagkus mula ito sa isang deity. Kaya hindi niya ito maipapasa sa iba ng ganun-ganun lang. Kinakailangan niyang humingi ng permiso sa pamamagitan ng paghahandog ng tribute sa magic deity na ito. Sa madaling salita, parang middleman lang si Lilith sa nangyayaring transaksyon. Nilinaw naman ni Kang ang isang bagay.
Kanyang natutunan sa mga sinabi ni Lilith na hindi lang siya dapat isang beses magbigay ng tribute sa deity para matuto siya ng mahika, kundi dalawang beses. Una ay ang tribute para matutunan ito ni Lilith at ikalawa ang tribute para matutunan naman niya ito. Tahimik naman si Lilith dahil nabuko ni Kang ang panggugulang niya. Parang nagbabayad si Kang para sa kanilang dalawa. Hindi ito nilinaw ni Lilith sa kanya kanina. Wala naman ang pake si Kang dito dahil ayaw naman niyang magkaroon ng kontrata sa isang deity at handa siyang magbayad ng doble para lang matuto ng magic. Nagtanong naman ulit siya kung anong mga klaseng items ang kailangan niyang ibigay sa mga deity. Sabi naman ni Lilith, kahit anong weapon o equipment ay pwede, basta special at one of a kind ito. LOL, pwede daw kahit ano. Kahit anong one of a kind pala, haha. Nilabas naman ni Kang ang mga kagamitang na loob niya at sinabi na maaari nilang ito gamitin, pero hindi sapat para matuto ng kahit isang magic. Nagulat naman si Kang na hindi sapat ang mga ito, halos kasi luot ito ng isang buong palapag. Seryoso namang sinabi ni Lilith na magic ang pinag-uusapan nila rito. Ang dami ay di sasapat, kinakailangan ay isang item na talagang may halaga. Ipinakita naman ni Kang ang suot niyang necklace, ang necklace for the owner. Nagulat naman si Lilith at agad niyang nahulaan na isa itong Lord item. Sinabi niya na sasapat na ito para matuto si Kang ng isang basic magic. Nakukuriputan naman si Kang sa nagiging palitan nila ni Lilith. Kaya inilabas niya ang Sword of Rakeratas at tinanong si Lilith kung sasapat na ba ito. Kinabahan naman si Lilith sa pinakita niya, pero nasisigurado siyang hindi matutuwa si Kang sa magiging palitan. Alam naman ng multo na nagloloko lang si Kang kaya hindi niya sinasakyan ang B S nito. Alam ni Lilith na hindi masasatisfy si Kang dahil sa ngayon ay puro beginner level magic pa lang ang pwede niyang matutunan. Nagtataka naman si Kang kung bakit ganito ang inasal ng dalawa. Pansin naman ni Lilith na tila walang galang si Kang sa mga deity, sinang-ayunan naman ito ng multo. Muling naglabas ng item si Kang. Ngayon naman ay isang old wooden cane na may dagdag na tatlong punto sa magic. Tingin naman ni Lilith ay sasapat na ito para makakuha si Kang ng isang basic level magic. Naguguluhan naman si Kang dahil bakit parehas ito ng halaga ng Lord Necklace gayong simpleng item lang ito para sa kanya. Sinabi naman ni Lilith na mas gusto kasi ng mga deity na ang item na iaalay mo sa kanila ay konektado sa kanila, gaya ng magical item na ito. Agad niyang binigay kay Lilith ang wooden cane at nagsimula na ito ng enkantasyon niya. Gamit ang wooden cane bilang sakripisyo, pinapili na niya si Kang ng gusto niyang matutunang magic. Ang skill niyang transparency ay mataas ang value eh, kaya hindi pa ito maaaring matutunan ni Kang. Pinaliwanag na niya ang skill isa-isa kay Kang. Una ang flame ball na kanyang natutunan, ikalawa ang cold arrow na halos kaparehas lang ng flame ball maliban sa magkaiba sila ng elemento.
Basic detection ang magic na ito ay sasabihin sa iyo kung ilan at saan nakapwesto ang mga monster sa isang silid. At ang covered spot na kayang itago ang presensya mo ng panandalian. Ang huli naman ay ang food production, may kakayahan itong mag-produce ng tubig at porridge. Gayunpaman, wala itong lasa. Meron ng flame ball si Kang at ang cold arrow ay madali lang niyang makukuha sa mga item drops. Tingin naman niya na hindi niya pa kailangan ng basic detection ngayon. Ang covered spot naman ay mababang uri kumpara sa transparency ni Lilith, kaya baka mas mahina pa ito sa invisibility cloak na nakuha ni Kang. Kaya ang pipiliin niya ay ang food production. Nagulat naman si Lilith dahil ito ang napili ni Kang. Sang-ayon naman ang multo sa napiling ito ni Kang. Ngayon ay hindi na niya kailangang manghuli ng mga karne ng mga halimaw. Alam na ni Kang na wala namang time limit kaya kahit anong oras ay makakabalik siya sa lugar na ito. Agad niyang nagcast ng spell si Lilith para matutunan ni Kang ang magic skill na food production. Lumikha siya ng kulay berdeng usok at sa gitna nito ay may lumabas na mata na nakatingin kay Kang. Hinigop na nito ang wooden cane at ipinasa na kay Kang ang skill na food production. Natutunan na ni Kang ang skill na food production, isa itong basic magic na nangangailangan ng limang mana para magamit. Nagulat si Lilith dahil mabilis lang nag-success ang pagpapasa niya kay Kang. Normal kasi na pinapahirapan muna siya ng deity bago ito magawa. Normal sa mga deity na maging mapili sa pagbibigay ng blessings sa mga adventurer na walang kontrata sa kanila. Maski ang multo na isa ng veterano ay nahirapan din noon para lang matuto ng magic. Sinabi naman ng multo na nangyari ito dahil paborito si Kang Taesan ng mga deity. Muli namang nagtanong si Lilith kung meron pa ba siyang magic na nais matutunan. Gusto pa sanang matuto ni Kang ng iba pang magic kaso wala na siyang pang-alay na item na natitira. Babalik na lang siya ulit dito kapag nakapag-ipon na ulit siya ng mga kagamitang pwedeng ialay. Nagpaalam na sila sa isa't isa. Hinatid na sila pababa ni Lilith. Ipinangako naman ni Kang na sa susunod na pagbalik niya ay marami na siyang dalang alay. Muli sa ika-anim na palapag. Nag-iensayo na si Kang ng kanyang magic skills. Ngayon ay mas madali na niya itong magamit dahil hindi na niya kailangan pang magpalit-palit ng gamit makagawa lang ng fireball. Sinabi naman ng multo na madali lang ang trabahong ito para kay Kang. Kinakailangan niya lang gawin ay ubusin ang lahat ng palapag at ibigay ang mga items na naluot niya kay Lilith para matuto siya ng magic. May pinag-aaralan namang mabuti si Kang sa system. Nakita ng multo na tinitignan ni Kang ang kanyang protective shield. Malaki na ang inilakas nito kaysa nung huli niyang makita. Gayunpaman, boring na boring sa ganitong mga bagay ang multo, kaya inaaya na niya si Kang na ipagpatuloy na niya ang kanyang paghahunt. Naghubad naman ng kanyang mga kasuotan si Kang na siyang ikinagulat ng multo.
Nahulaan niya na may kakaiba na namang gagawin si Kang ngayon. Hindi na niya kaya pang manood sa mga weirdong pamamaraan ni Kang. Kinakailangan itong gawin ni Kang dahil may kukunin siya ulit na skill. Di talaga maintindihan ng multo ang mga pinaggagawa ng ating bida. Sinabihan naman siya ni Kang na manood na lang ng tahimik. Nakakita na si Kang ng Lizardman. Pagkakita naman sa kanya nito ay agad itong naakit sa walang kadepensang katawan. Nang makitang walang suot na armor si Kang ay dali-dali itong sumugod papunta sa kanya. Gamit ang kanyang trident, inatake na niya si Kang. Bahagya naman itong inilagan ni Kang para kahit papaano ay may makuha siyang damage. Nasugatan siya sa pisngi at mahigit kalahati ang nabawas sa protective shield niya. Madali niya lang winasiwas ang Lizardman na walang nagawa kundi mapahalik sa lupa. Napansin ng multo na nagawa ni Kang nabawasan ng shield ang damage na singkwenta puntos pababa sa twenty puntos. Dahil sa ginawang ito ni Kang, nakuha niya ang skill na laging magiging active, ang skill na firmness. Kasunod nito, nakakuha rin siya ng skill na Nullify the First Attack. Dahil dito, pwede siyang maatake ng isang beses kahit wala siyang armor. Muli nang nakatayo ang Lizardman at muli siyang sinugod nito. Sa pagkakataong ito, hindi na niya inilagan ang atake nito para masubukan ang kanyang bagong skill. Sinalo ni Kang ang atake ng Lizard at gumana na ang kanyang bagong skill. Na-activate na ang skill niyang Nullify the First Attack. Para itong shield noon ni Lanaya sa Dota one. Nang makumpirmang epektibo ang kanyang skill, agad na niyang tinapos ang kawawang Lizardman. Nagpapasalamat naman si Kang kay Rakiratas dahil sa pagbibigay nito sa kanya ng shield. Dahil dito, hindi na niya kailangan pang ilagay sa alanganin ang buhay niya, makukuha lang ang skill na ito. Napabilib naman niya ang multo sa kanyang ginawa.